Magandang hapon po sa inyo. Meron po sa ating papagawa na hindi ko po alam kung baking, electric baking pan po ba ito. Iniwan lang po dito sa bahay kasi wala po ako kanina. Nag-service po ako.
Life is nice.
Hindi ko rin po alam kung ano sira. Iniwan na lang po dito. Baka pwede raw kayang gawin daw.
They put two network operatives,
Subukan po natin siyang tignan.
one as well, one more building, monitoring by AI.
Ito po yata ang pinaka-switch niya. Ngayon lang po kasi ako gagawa nito kaya parang gusto ko rin talagang tignan yung loob niya kung okay. Pinapasok lang po siyang ganun. May dalawa po siyang contact para magka-power. Okay, check natin. Ito po yung pinaka-switch niya. Ayan, yan po siya. Okay, bukan natin. Okay natin. Hindi ko rin po kilala kung sino po may-ari nito. Iniwan lang po. Babalikan na lang daw po niya mamaya. Ayun. Tanggal po siya. Tanggal po siya sa pinaka-terminal niya. Ayun po yung pinaka-terminal niya. Tanggal po siya doon.
It was the last time we were ever there.
Ayun. Ay, pero check na rin po natin yung
Right.
contact switch niya. Ito po yung pinaka-contact switch niya. Tingnan natin kung buo siya. Gumagana. Kita niyo po ba yung tester? Ay, yan. Yan, gumagana po siya. Pakishare na rin po para makatulong na rin po sa iba. Maraming salamat po.
I brought them all here to die.
Ayun.
Now there is
Po yung contact switch niya.
Mr. Carver. Excuse me? I'm the one for Carver calling me sick. Fuck Carver.
Ito lang po talaga ang problema. Hinangin po natin siya.
Bro, just open it. I'm not Carver!
Saksak po natin yung panghinang. Uminit siya. Kailan po natin saglit.
Habang hinihintay ko po na uminit yung panginang natin, subukan natin siyang buksan. Masyado malalim. Try na rin po natin yung pinakakatol niya kung okay pa. Pasensya na po, medyo maingay po. Kaya medyo nanonood po ang aming kapitbahay ng pelikula. Napaganda yata ng panonood. Ito lang po pala ang laman niya. Oh, ito lang po talaga, ito lang pala ang laman niya, oh. Mga kaibigan po. At manipis po ang pinaka-plate niya, oh. Sobrang nipis. Ngayon lang kasi ako nakapagbaklas nito at ngayon lang ako nakagawa. Subukan natin check yung katol niya kung okay pa. Total, nabaklas na rin. Tanggalin natin sa terminal para alam natin kung ito ang sira o ito. Pero check natin parehas yan.
You do the best you can to make them right.
Unahin po natin to.
I do not know why you're here, but move
Ito yung pinakadulo-dulo ng katol. Ayan, buo po siya po. Try din po natin itong isa.
Fucking slow down, man.
Ayan, buo po siya.
Hey, so far, so good.
Bali, ang mangyayari po pala,
I was in the train and a lot of mass, and I realized I don't know how to fucking drive a bullet train. All you do is talk about trains.
kapag
That's how I the map but not how to actually drive. Get down!
pinasok to dito, ayan, ganyan po pala magiging ano niyan. Ayan, ganyan po. Magiging contact niya para gumana. Ayan, yan po. Kita niyo po ba? Bali, magiging contact niya pala yan. Ayan, oh, parang para meron pa isang ano tube para pumasok po dito. At yun po magiging contact niya. Yun, yun, yun. Ganun po pala magiging purpose niyan.
Ayan, ganyan po. Para sa akin po, parang delikado po siya. Bibigay lang po ako ng tip sa inyo. Kasi ito po ang pinaka-umiinit sa kanya eh, pinakakatol niya eh. So, ito isa. Itong isa para dito sa, hindi ko mala kung parang sa soup yata to kasi malalim eh. Itong manipis na to, para siguro sa ano to, mga hotdog, ham, kikiam, parang ganun. Pag hindi po siya, ang tip ko lang po sa inyo, para maging aware din po kayo, itong pong contact switch niya, ito po yung contact switch eh. Once na nakadetect ng init, mamamatay po ang switch, bigla po siyang mag-o-off. Parang ganito po yan. Ayun yata gumana yung tester natin. Ayun. Ayan po siya oh. Once na hindi po siya nakadetect ng init po ito, at nagtuloy-tuloy po yung gumagana, pwede po masunog yung niluluto nyo at pwede rin po siyang pumutok. Dahil dire-diretso po yung init niya eh. Ang mangyayari po, puputok po ito. Pwede sumabog, pwede mabiyak, pwede ganun po. Dahil sa sobrang nipis po niya. Kaya dapat, itong contact switch na to dapat hindi magloko. At pag to nagloko, sigurado, sasabog to. Okay, magtitipak-tipak to. Kasi sobrang nipis lang po kasi nito. Mabibiyak po talaga to. Okay, try na po natin siyang hinangin. Mainit na yung panghinang. Isang tip lang naman po yun para po sa akin at maging aware na rin po sa iba. Hinangin na po natin siya. Lagyan na rin po natin to. So, lagyan na rin po natin ng hinang yan. Nakakontak niya. Natanggal po siya sa pagkaka-contact niya.
Uy.
Ano yun? Yun?
Ano yata ito eh? Parang baking pan. Electric. Electric baking pan to, pre. Ayan. Nahinang na po natin siya. Yan po siya. Ito natin siya ibalik. Ito rin. Tama pala. Ganun pala. Para itong ano, ilaw. Ayan. Meron pala siyang ilaw. Para malaman kung naka-power na siya. Hindi mo kasi mapapansin yung ilaw dahil ang liit. Lagyan natin siya ng protection para hindi magdikit. Ito natin dito. Iwas, ano na din po siya. Para hindi na po siya magdikit. Loose contact lang po siya. Natanggal sa pagka-contact.
Saan ka pa, pre?
Hindi ko alam eh. Titignan ko mamaya. Para sa basura.
Try po ulit natin siya. Dapat po, pag sinaksak po natin siya, dapat po may ilaw po dito. Ayan. Try po natin. Saksak po natin siya. Ayun, meron na po siya. May ilaw po siya. Contact. Loose contact lang po. Tanggal. Okay, ganun na lang po. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po lagi. Salamat.